Dapat umiwas tayo sa curse ng toxic trait. Yung inggit, mapanlait, tsaka yung mga iboboto natin, vote wisely. Hindi porket inabutan kayo ng ayuda or dahil yung crush nyo, date nila, or may ginawa sila. Tignan nyo yung kakayahan nila para i-lead yung bansa natin. Tignan nyo kung may integrity sila, public service ba yung inuuna nila. Kailangan ganun. 'Di ba? Hindi yung kasi gwapo, idol mo, dahil model, artista, or anak ni ganito, ganyan. So, nasa atin yung power. Kung ano man yung nangyari ngayon, sa atin yan. Tayo yung bumoboto eh. Aminin man natin o hindi. So, kung gusto natin maging disiplinado, mabuting halimbawa, ayusin natin sarili natin. Lahat tayo maging maayos, huwag corrupt, huwag mag-isa sa kapwa. Kasi kahit saan naman meron dyan, yung unahan ka sa pila, o yung presyo ganito, biglang hindi makatao, last minute, peperahan ka. So, wag ganun. Kailangan, ano, be a good person. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do or she, happy. Tayo yung bumoboto, tayo nagpadaan sa kung ano man, kaya sila binoto. Gusto natin magpaganda ng katawan, hindi naman pwedeng ibang tao, tayo yung kakain, tayo yung mag-workout, tayo may discipline, umiwas sa stress, sa cortisol, matulog ng maaga, umiwas sa bisyo. Wala, hindi nabibili yung magandang katawan tsaka healthy body. Pati healthy mind at pagsasalita na maayos, respeto sa kapwa. Sa'yo manggagaling yun. So simulan mo sa sarili mo. Sa nakakanood nito, thank you. God bless. Always pray.